Mabati ba ko ninyo? Mayong gabi eh. Mayong gabi diha. Mabati ba dili? Mayong gabi sa tanan mga igsoon. Praise the Lord, salamat kay makabati pa ta, no? Hallelujah. Ah, ikatulo na gabi, dako gyud among pagpasalamat nga tagaan na pud mi og higayon, labi na sa tagtungod igsoon ni Tita Tita Elmore, no, labi na kay, kay Tito pod, no, sa tibuok pamilya na kalipay gyud namo mga igsoon ang maka-share sa pulong sa Ginoo. O labaw sa tanan, kalipay pud namo na i-join sa kasubanan, no, labi na sa ako, ah, sa side pud ni sa ako family, no. Okay mga igsoon, ah, kagabi eh, kabalo ko na nabusog na ta sa pulong sa Ginoo. Ah, ug karon ah, taas naman gyud ang oras, no, dili ta maglangan. Maghisgot kita mga igsoon mahitungod sa pagbati. No? Tanawa daw ang imo tapad, mga igsoon. Uno may mo pagbati para sa iya, no? Gigugma ba nimo siya or malipay ba ka sa iya? Kung maglinog, umay mo umay mo imo pagpaglinog. Linog, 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 linog. Puro kang tuhod, tagsawan ka, no? Di ba? Tungod kay buhi pa ka mga igsoon. Tungod kay naa pay imo pagbati, no? Og mao niya nga ato isgutan, mga igsoon, ah, arita sa ato ah, K-text, no? Dirita sa Ecclesiastes, ah, ingon diri sa Ecclesiastes ah, chapter nine verse five to six, ingon diri mga igsoon, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan ikalimtan. Size, maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina. Nawagtang ang kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa adlaw. Atong iduko atong mga ulo mga igsoon, magampo ta sa pulong sa Ginoo. Labing gamhanan na Dios, Lord, salamat sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord na nakapaminaw na sad kami Lord. Dili kini aksidente Ginoo. Ug naay katuyuan ang tanan Ginoo. Salamat Lord na nagkatapok na pod Ginoo kining family Kwartila Ginoo. Ah, ug uban pa ng mga pamilya nga naa diri Lord na wala na ko mailhi. Hinaot Lord na masabtan nila ang imong pulong, mabatian nila Ginoo pinaagi sa pag sa ilang tigdulungog, moabot sa ilang kasing-kasing ug labaw sa tanan ila kining kinabuhion sa ilang Kristohanon nga kinabuhi. O kining tanan among gipasalamatan kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Hmm. Mga igsoon, dali ra ni, no? Magisgot kita sa pagbati.
Ah, direct to the point ta, pag abot na sa punto niini, waya na gano'y pagbati ni tita. Maski unsaon pa ni nimo, banjakan pa nimo ning ah, gigda ni tita, di na na siya kabantay, nagisipa siya. Kusion pa nimo, imo pa nasinggitan. Di na nakabati kay patay na. Nagisgot na pagbati, ang nawaya nga pagbati sa ija, direct to the point, ang ija feelings, no? Kanang pag mamatay di ang tao, wala kay ma-feel, no? Di na ka makasimot, di na ka unsa may mawaya, unsa may mga five senses nato, no? Natay sense of ah, ah, sight, sense of smell, sense of hearing, taste, tanan, sense of touch. Di na na mabuhat ni tita. May suon sa ako gibasa diri, matod pa diri ah, kay ang mga buhi kuno ah, kanang samtang ah, buhi pa sila, makabantay sila na hapit na sila mamatay, no? Apan kung mamatay na di ay sila, mga igsoon, matod pa diri ah, no? Mga mit- minat- minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Kung pasabot, ah wala na ila feelings o wala na po'y ila kahibaluan or meaning wala na gyud. As in patay na siya. Matod pa diri sa Ecclesiastes, mabasahin. Once na inaog na di ay ni dito sa sulod sa ilalom sa Sheol, mga igsoon, or kanang lubnganan, no? Dili na gyud ni siya mobalik. Matod pa diri, wala nay mahibaluan. Ug matod pa sa pulong, maabot ang panahon, mahikalimtan nato. May kalimtan, may kalimtan man nato ba igsoon? Labi na kung hindi gugma gyud nato. Siguro dili anay, no? Pero maabot ang panahon, generation to generation, pati kita mawala ang ato mga apo. Di gyud na makadumdum kung kinsa si tita, no? Pero mao nang reality, maabot ang panahon nga ikalimtan gyud ta ning kalibutan na may suon. Ug matod pa diri sa size na gibasa nako, maingon man usab ang pinakauna na nawaya na feelings ang gugma. Hello mga igsoon. Gugma ang una nawaya matod pa diri sa verses. Usa pa man, gugma, kabalo naman tawo sa ning gugma, no? Ah, I believe si Tito naa siya pagbati na gugma po sa tawhanon. So lahi man pud ang gugma sa Dios no na gugma gyud na pagbati. Kita tawhanon para sa akong misis mobati gyud ko. Sa akong mga anak mobati ko gugma, no? Ang nawala nag isa sa nawala na feelings mga igsoon, pag mamatay deta, gugma. Mao nang kung naamoy mga ginikanan, naamoy mga anak, naamoy mga relatives na suod sa inyo, istoryahan na may tungod sa inyo paghigugma sa ila. Kay moabot ang panahon, pag abot sama niini, di na ka makaistorya. Mapa, I love you. No? Pero diin man ka sa sa waya pa, buhi pa, ya man nimo istorya ha. Pag abot na sa ngani, magilak-ilak na ta. Nay, tayo man na siya. Kaya pagali ako makapangadyo pa sa ilo sa imo. Di naman to ma, di naman to mamati. No? Di nga natagaw kalab.
Padayan tagaw ng flowers buyak. Ang mga buyak may igsuon. Kabalo ko ba sinapay mo dugang ng buyak? No? Dis aman sa buhi pa. Waya mga ta maghatag ng buyak. Mao gyud na reality. Mga bana, mga anak, mga nanay, tatay, oh. Hatagin ng buyak sa banidyong mga asawa. Samtang naa pa ta diri, di na nato paabto sa inga. And that is love. Pagpakita nato sa gugma nato nga tawhanon, no? Ikaduha, unsa may nawala diri mga igsoon, tanawa. Ikaduha na nawala, mawala kuno maingon man ang gugma, mausab ang ilang pagdumot. No? Budumot man tawo? Budumot. Naa kay kasukan, budumot. No? Magkita gali kamo, waiting na pila na katuig. Uy, dari na sab ka, oh. Ako ra ba tag Ako ra kadto tagtiman ang tanan, isa duha tuyo, pati ang kuya mo isa sa ubos. Amo daw kahamok animo. Ang tagkasuko nako sa imo. No? Tungod kay ang tawo naay pagdumot. No? Ana may igsuon. Tapos pagdumot, maulian na pod, balik na pod sa gugma, dumot na pod, balik na pod sa gugma. Pero ah ana gyud ang kinabuhi sa tawo. Unsa pa may nawala diri? Pagdumot, ikatulo, nawala ang ilang kasina. No? Kasina is feeling ni sila. Feeling gyapon ni. Sa time na na naa ka sa tawhanon na kinaiya, nakita nimo na ni asinso gali ang imo igsuon or ni asinso ang imo silingan, no? Mubati ka ng kasina. Gusto sa nako makuha ini ng mga butang, mubati ka ng kasina. Amen? Unsa pa may nawala diri may igsuon? Matod pa diri, nawagtang pati ang panahon. No? Pinakalas na nawagtang is ang time. Ang time ni tita diha ra gyud taman. Ang pangutana, ato ba na istorya kung unsa nato si Dakalab? No? Ang ato kung nagdumot manggaling kita kay tita, nakaistorya ba ta, nakapangadyo ba ta pasaylo? Si tita may pagdumot sa inyo, naka di man gud kinikon sa ato ra. Pati sab siya may taglaw pa daw sa ija obligation na mupasaylo sab kung naay nagdumot sa ija or mga adyo sab siya ng sorry, no? Ang problema kay pag moabot na ta sa ini na punto, di na man makaistorya, no? May igsoon, unsa may nawala ang panahon. Wala na'y panahon, no? Remember this, pag mawala na data diri sa kalibutan, una mawaya ang gugma. Unsa pa na kagwapo imong bana, unsa pa na kagwapa imong asawa, pero pag abot sa ing ani may igsuon, wa na nay pagbati. Di na nimo bati si tita, no? Ika ikaduha. Unsa pa tong ikaduha? Ah, pagdumot.
Ikatulo, kasina, no? Highlight tayo sa kabalo ba mo, mga igsuon, kining pagdumot, delikado ni. Kining gitawag na unforgiveness spirit. Anong delikado man siya? Delikado ni kay tungod kay pag naa ka niini, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Hello, mga igsoon, no? Ato basahon sa Mateo eighteen ah, thirty-five. Palihog kuno, sis.
Mateo eighteen.
thirty-five.
Diri ah. O gitapos ni Jesus ang sambingay pag-ingon, "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong Amahan."